Hmm.
Ay, sus ko po, pinahirapan ako ng Facebook na yan.
Hmm. Ang gagawin yung
<laughs> Kain ho tayo.
Kahirap-hirap ka pa?
Oo nga eh. Wala ka ng kape?
Hmm. Mapait ko.
Ay, wala na. Mapait pala. Kain tayo, girls.
Pait yan.
Shout out everyone.
<laughs>
Yan, nandito kami sa tambayang walang kamatayan. Dapat pagawa mo na to dito ng tinda-tindahan. Kasi kunin mo na yung akin eh. Bilhin mo na yung postcard ko. Kayang itulak yun.
Bawal mag bawal nga mag-iwan dito, di ba?
Eh, sabit mo lang dyan sa gilid-gilid. Oh. Hindi man siguro nanakawin yun.
Hmm. Dapat hindi nanakawin yan. Nanakawin yun, ibibenta yun.
Ba't ka ba hindi nanakaw? <laughs> Ang tagal na. Hindi lang mailabas na gate kasi may guard.
Nasa subdivision kayo. Pero kung ba sa subdivision yun, nalab, nakanakaw na yun.
Mm-mm. <laughs> Kaya nga eh.
Kasi nasa ano yun. Paano nanakawin? Paano nila ilalabas?
Hindi. Saan yung gate pass niyan?
Saan nyo ilalagay yan?
Yun nga pagpasok ko doon, hirap na hirap akong ipasok. Ang daming questionable. Paborito ko nga ito.
Ako din, twenty-three. Pa times nga nito. three sixty.
Okay. Ang dami mong utang ha. New Year na New Year. Akala ko ba?
Siyempre, nakaraan na to. Kailangan naman tapusin ko yan. Alam, bayaran ko ng cash yan. At twenty-three times three sixty.
Teka muna. Ganyan tayo siguro. Magta-times na kami ng utang niya. twenty-three times
three sixty.
three sixty. eight thousand.
Sakto.
eight thousand three hundred six, eight thousand two hundred eighty.
two hundred eighty.
Mm.
Plus nine sixty.
Plus nine sixty. Grabe utang yan ah.
Mm-mm.
nine thousand two hundred forty. Diyos ko.
Plus four hundred.
Anak ng teteng ka, Barbie. Ang laki.
Binabawas ko yan. Okay.
nine thousand six hundred forty.
nine thousand six hundred forty.
Ngayon ang utang niya. Grabe.
Minus mo sa twelve thousand.
twelve thousand. Ako, mangungutang si Barbie. Pautang nga, Barbie.
twelve thousand.
Um, natira na lang sa two thousand three hundred sixty.
two thousand three hundred.
<laughs> Maglulong na naman itong pabasya.
two thousand, two thousand three hundred plus four hundred. two thousand three hundred.
Plus,
two thousand. Ay, ano ba yan? Magkano ba ang tubo ng dalawang libo? Ah, four hundred.
na, three sixty. Plus, four hundred.
four hundred.
Ay, ano ba? Teka muna. two thousand six hundred. two thousand six hundred. two thousand three hundred sixty.
Kailangan
I-plus mo yung four hundred.
thousand six hundred thirty plus four hundred. three thousand thirty.
Yan pa ang balance ko kay Bombay.
<laughs> Kikanta lang mga utang. Yan na.
Yan ang balance ko.
Aba?
So, kailan ko ma... Di, ano nga, three thousand divide mga ten days. Tingnan mo kung magkano.
three thousand.
Ay, hindi. Ano na lang.
three thousand, di ba?
ten days times three sixty.
Ah, okay. Ano? three sixty times ten.
ten days.
three thousand six hundred.
Magkano yung balance ko sa kanya? three.
three thousand six hundred.
Eh di, ano pa? ten days pa, ano?
Hindi nga, may nautangan na ganyan. Ako wala.
ten days pa.
Dito kami guys sa Bukuhan Challenge.
ten days.
Pagbubuko na naman kami.
seven.
Hmm.
Ah, nine days na lang kasi meron akong hulog kahapon.
Aba, magluloan na siya. dose mil na niloloan mo. Tama mo na cellphone, Hana. Yan po, nagtitindahan.
Ah,
Okay guys, ito na ang aming for today's video.
eight, nine.
<laughs> Kwentahan to the max sa utang. <laughs> New Year na New Year.
New Year.